Ah, puro dilaw, oh. Puro dilawan.
Ah! Sige!
Sige.
Ba! Ba!
Okay, areglado na.
Oh, buraw-buraw natin dyan. Areglado. Ah, ito palang buraw. Sige.
The next generation.
Kala ko sa kamay ko na eh.
Papain akong dalawa.
Galunggong lang, oh. Ang pamain.
Wala na doon ay. Oh. Dalawa.
Turuan kita eh.
Pagbagay yung gitna dyan naman ang buto. At isip ko, makabala sila, ma'am.
Yan, the best.
Oh, yan, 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 yung malambot, oh, yung malambot sa'yo. Mayor.
Eh, yan. Hindi pa naman eh. Jesus. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa.
Sige, sige.
Ayan o, mga veterano.
Daw.
Tama.
Veterano daw.
Sige, sige. Ano, mga kaibigan?
Up, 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 up.
Ba, laki.
Up, up.
Laki.
Tayo muna tayo, tayo.
Lapad ka to, Bats. Malapad. Dito ka, pinsan, oh. Para makadapa ka.
Ila, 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 ila. Walang
Yeah. Oh.
Okay, nila, tingnan muna niya.
Pag sinabi mo may lahi, lahi namin yan. Pero pag sinabi, hindi pa namin lahi yan.
Wala nang
Ano, buntis mo?
Wala eh.
Buntis ka.
Wala mo.
Gigi, gigi.
Tubi, tubi. Tubi.
Yeah.
Mga maliit.
Hindi na lamang pasok mo ah.
Oh. Kami na ako tapat.
Ay, dulas ang kami.
Giseo.
Pare, magpapare, hindi daw. Pare. Ano sa kaikin?
Ah. Sige. Sige. Ba.
Areglado na yan.
Doon, ang lalayan mo doon si Manong, magpapulinis na loob ito.
Eh, pasagatingin muna.
Ito.
Ah, doon oh.
Just relax.
Sige, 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 sige. Sabi lang.
Eh.
Laglag ka, laglag ka, laglag ka, laglag ka.
Ge, ge, ge.
Sige.
O mamaya, may kwarentahan.
Pre, magkwenta mo pre. Dito. Dito, kwarta pre. Malalim na, malalim na.
Pare,
Oh, laki. Ayun na pa.
O yan, o, putang ina, pasok na yan, o.
Oo. Oh, malaki yan eh. Nugnog oh. Nalagnog. Ando na.
So sad. Sarap niyan.
Lahat naman sa'yo masarap.
Ha?
Lahat naman sa'yo masarap.
Ang nila sa masarap. Okay.
Ano, naka-video ka eh.
Puta ka, naka-ano pala yan? Ate, tanggalin mo yan.
Maingay. Tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy ang video natin. Pasimple nga eh. Okay. Pasimpleng video tayo eh.
Edit nila.
Oo naman, tatawanan na lang natin.
Ah, kala ko hindi pa naka ano yan.
Medyo pang isa.
Gigi, gigi, gigi. Meron pa isa. Gigi.
Paro.
Gigi. Yun o. Babaw pala.
Yeah.
Nasa ilalim pa ng 40.
Meron pa pala isa.
Hindi ako subalog.
Gigi.
Yeah.
Next, wala na next yan sa'yo.
Huli na. Nari na.
Yay!
Ay, bay na, bay na.
Uy! Gigi, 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 gigi. Hallelujah. Ay!
Sa ilalim po, sa ilalim.
Tama na naman.
Diretso, diretso, diretso. Ano?
Me, me, me. Tulak.
Okay.
Yeah.
Asigang!
Ariya, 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 ariya.
Yan
Hindi natin yan.
Pero pambigya.
Oh.
Alis kinig tao. Baka may bagkakargaan.
Mamaya, sumag naman.
Okay. Angat eh, oh. Angat eh, oh. Ano, mas mabit.
Yes!
Malungkot yata.
Sumama ka daw.
Grabe ka naman.
Dilawan ah. Dilawan ang
Sige!
Pero pinakaso yun eh.
Fire!
Dahil mo na lang mo. Sige!
Alimango, dami.
Ay, Nora! Nora, Nora, Nora!
Hindi naman palakuan.
Maliit, mali. Kaya ng buligero. Diba?
Pala ito.
Ayaw,
Nuro. Nuro, nuro. Mapasama na si... Napakitaan. Parang napakitang gilas yun eh.
Yeah.
Sugnog.
Kalaban. Kalaban portal pag maganda pala pag nag-inom ka dalawa.
Ay, pagsunugan ano.
Oo, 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 oo.
Ulo, ulo, ulo.
Okay.
Mamaya mo, mamaya maayos natin.
Ayusin, ayusin dyan, oh.
Buklat mo na.
Okay.
Angatin dyan, Doy. Angatin dyan, angatin dyan.
Okay.
Ila, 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 ila.
Okay.
Salubong.
Lubong.
Lolos dyan sa uli, lolos dyan sa uli. Ganyan lang yan, oh.
Ilulutang nyo sa huli.
Okay.
Okay.
Okay, kap.
Angat na, angat na, kap.
Ay.
Dasik, oh. Dasik. Sapol.
Kapol James.
Ayun na yun. Hindi ako mahilig sa sapol.
Palahok ko.
Angat, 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 angat. Angat pa. Fire. Ah. Yeah.
Sige.
Ba. Ba.
Mamaya muna ninyo, patak.
Okay, areglado na.
Areglado.
O, yan, sige, o, sige.
Dilaw, dilaw.
Dito na lang, dito na piliin.
Lagayan, lagayan.
Lagayan, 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 lagayan.
Tiro, tiro!
Lagayan, lagayan.
Ano? Alagyan, tiro, tiro! Ano, hindi kayo nakikinig?
Dilaw.
Dito, dito. Buraw sa kapuno.
Alisin mo muna ko tsaka ano.
Dito, dito nilagay. Ito naman, oh.
Mamaya to at yung mga dilaw, dilaw.
Dilaw, buraw.
Dilaw, buraw.
Yung lurang maliliit, ipapalitan muna para mapakinabangan pa natin.
Oo, oo. Generation. Generation.
Oh, sige, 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 areglado. Buraw-buraw natin dyan. Areglado. Ah, nandun palang buraw, sige.
The next generation.
Kala ko sa kamay ko na eh.
Papain akong dalawa.
Galunggong lang, oh. Ang pamain.
Oo, oo. Ano pa? Oo. Okay. Okay, tama na to.
Oh, sige.
Oh, oh, sige, bahala na ka dyan. Oh.
Yo, trigit ka!
Oh, pamain. Tapon na yan.
Oh, gano'n. Oh.
Oh, boss.
Dito na, dito na, boss lang. Okay, ito yung kuha na muna dito. Tagli, tagli.
Ay.
Ito muna.
Areglado. Pamain ini. Woohoo.